Diba? Nabili ko lang to sa G G Fishing Shop. Mawawala na yung stress mo at init ng ulo mo sa bahay sa sobrang init ng panahon kapag gamit mo tong fishing rod at pumunta ka lang doon sa spot, sa gilid ng sapa, sa dagat, o di kaya sa mga fishing pond. Eto nga pala yung Sagayi lang na full set na fishing rod. So meron na siyang kasamang nylon extra, and siyempre may kasama din pala siyang extra free nylon dito. May kasama siyang floater kung gusto natin na malaman na meron ng isda na kumakain. Tsaka itong alarm, itong mga pamain, and then yung mga stopper niya andito na sa set na to. Tsaka ito yung napakagandang, um, at napakahabang fishing rod. Halos isang dipa ko na siya. And ito yung, uh, rod natin. Uh, diba? Nabili ko lang to sa G G Fishing Shop. Napakaangas. Alam nyo, ito yung perfect na perfect ngayong vacation. And sobrang init ng panahon. Pumunta ka lang dun sa dagat. And kung gusto mag-chill, mag-relax, marinig yung tunog ng mga alon, ng nature, ito yung perfect na dalhin ninyo pag nag-camping kayo sa dagat. Ayan o. Oh. Oh, di ba? Napaka-smooth lang niya. So, i-reverse lang natin. Kapag i-reverse pa lang natin, oh, ganyan lang natin. Ayan o. Oh. Pwede natin siyang uh, i-reverse. So, ito yung pinaka-lock niya sa ilalim. And then, ito yung pinaka-lock niya din. Kapag kukuha tayo ng isda, halimbawa, oh, ayan o, nakalock na siya. So, ibig sabihin, kapag hilahin pa yan ng isda, yung pinaka-nylon natin, hindi siya ikot kasi nakalock na siya dito sa ilalim. Ito yung lock niya. And kung gusto naman natin, aryahan, and gusto natin pahabain yung nylon natin, i-unlock lang natin dito. Ayan. O, di ba? Again, kung gusto niyo ma-chill, ma-relax, yung mga isip ninyo, mawala ng stress, init ng panahon sa bahay, I highly recommend this Sagayi lang na fishing rod. Nabili ko sa G G Fishing Shop. Andiyan lang sa Yellow Basket. Check out niyo na to guys. Sobrang may enjoy kayo dito.